Okay. So, tikman natin lahat ng mga pasalubong sa atin, no? Galing Pilipinas. So, tikman natin lahat yan.
Jacobina.
Tikman natin lahat yan. Then, syempre, umpisa natin dito kay Jacobina o Jacobina. Hindi ko alam kung anong pronunciation ng tinapay na to. Sabi ni Angge, galing to sa aking Lola Bear. Kay Lola Bear, has Tagaytay sa aking Lola. So, ay, tikman natin. Ano to eh? Ano ba tawag dito? Itawag dito eh. Anong tawag dito, asawa ko? Anong tinapay ito? Mm. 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 Alam ko, alam niyo to. Siyempre. Nalimutan ko anong tawag dito eh. Ano? Mm, tinapay yan. Mm.
Jacobina nga, ano ba inaano?
Jacobina. Hindi yung klase ng tinapay. Ano ba klase ito? Ano yan? Baka mabusog tayo dun. Next. Manalin to. Dealer's Choice. Dealer's Choice. Ano natin yan? Piso. Halagang piso. Ano natin? Kung gaano karami. Uy, medyo lumalaban sa piso to. Ayan o. Pwede. Panalo ba sa piso to? Dealer's Choice. Meron siya mga two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, fifteen na piraso. Lumalaban. Lumalaban pa to. Pwede ba to? Mm. Isang subuan, piso. Dealer's Choice. Dealer's Choice. Mm. Sarap. Hindi ko na nabutan yung kabataan ko ito ah. Dealer's Choice. Next. Sabi ito. Sakto to. Merienda na to. <laughs> Ding dong. Ding dong tayo. Ito. Ito, mukhang ano to. Nakakapako na. Nakakapako ng ding dong. No. Mukhang ito, tagilid na sa piso to. Yung packaging maganda. Pero yung piraso niya, mukhang bilang na. Hindi ganito yung inaabot ko nung kabataan ako. Halagang piso. Ano. So, tingnan natin. Halagang piso ngayon ng ding dong. Dito na sa kabila. Pingkaw yung kamay ko dun eh. Ano nyo ba? Ganyan karami na ng piso ngayon. Na ding dong. Kita nyo ba yan? So, may tatlo namang green peas. Isang cornick. At tatlong pirasong maning hubad. At tatlong pirasong parang nagaraya. Hmm.
Wala na. Tagal na pala ng panahon na lumipas na wala ako sa Pilipinas. Ganito na oh, ganito na oh, kaunti ang laman. Bilang oh, five grams. Alam niyo, five grams. five grams? Hmm. Parang ilang grams nga ba dahil ito? Tumatanda eh. Next. Ito oh, sarap nito, men. Langka ube. Langka ube naman tayo. Hindi ko tanda kung gan-, ganitong kalaki ba talaga yung langka ube dati o ano. Pero parang maliit siya. Pero ting-, tingnan na natin. Oh, ayan oh, langka ube, ang sarap to. Ano, ayan, ganito na siyang kaliit. Langka. Siyempre, langka yan. Ube. Kaya nga langka <laughs> ube. Tikman natin. Mm. Sarap. Parang nagbabago yung lasa niya. Ganun pa, no? Langka ube. O, yan. Langka ube. Sarap. Sarap to. Ding-dong. Tignan natin yan. Baka ma-ding-dong tayo dyan. Eto. Ito. Controversial to ngayon eh. Nakikita ko sa mga post to eh. Controversial to. Sugo. Ayan. Wala pang ano, hindi pa maputol yung sugo. <laughs> Factory defect agad. <laughs> Walang, wala siyang ano. <laughs> Wala siyang pagitan. Pati ito. Ayun, meron. Ah. Ah, dalawa-dalawa. <laughs> Dalawa-dalawa. Hindi ko alam kung ba't dalawa-dalawa. Dalawa piso ba to? O hindi ko alam. Dalawa-dalawa. Dalawa-dalawa pala siya. Kaya pala wala siyang pagitan. Ayan o. Tingnan natin. Wala na rin bukasan eh. Ito, controversial tong ito eh. Sugo na to. Yan o. Ito. Yan. Yan ang sugo ngayon. Ilang piraso yan. Bibilang nyo ba yan? Meron pang isa, may balat pa. Yan, factory defect. Mm. Mm. Ganun pa rin yung lasa. Pero yung laman niya, hindi na ganun. Tingnan natin isa. Baka mas marami to. No. Yan. Mm. Mga two, four, six, eight. Hindi natin mabilang. Mga siguro mga fifteen pieces din na. Ayan. Sugo. Mm.
Unti na yung laman niya talaga. Sobrang unti. Dati pulutan ko lang to dati. Ito naman, tikman natin to. Gabi flavor. Parang lumiit din yung sinigang, oh. Parang lumiit yung sinigang nila. Sa ako, pati nga nyo, ano? Abot mo nga sa akin yung sinigang natin. Tingnan, kukumpare natin yung nabibili dito sa Italia at ito galing sa Pilipinas. Tingnan natin, ha? Parang malit siya eh. Ito galing sa Pilipinas. Paras ba, Nor? Oo nga! Nor! Oh! <laughs> Ito galing Pilipinas. Ito yung ine-export. Oh. Oo nga, no. Ilang grams to? Ilang ano to? Hmm. Hindi ko alam kung ganito ba talaga. Ito, kita nyo galing Pilipinas. Ito yung nabibili. Nakita nyo yung diferensya. Oh. Siyempre, sampalok to, ito, gabi. Hindi natin alam kung ba't ganun. So, tikman ba natin to? Bukas yan ang ulam natin. <laughs> Next. Nescafe. Papakulo pa tayong tubig dyan. Tatagalan pa tayo dyan. Next. Ano ba? Ano to? Master Gulaman Jelly. May flavor ba ito? Buko pandan flavor. Yan. Lulutuin pa yan. Eh, ito, oh, cheesecake. Lemon. Ano to? Lemon square. Parang lumit din itong lemon square na to. Ah. Dati malaki-laki ito ah. Ngayon, kapalad na lang yata ito ah. <laughs> Mm. Nakakahirin to. Kailangan dito ng kape. Nakakahirin to. Mm. Pero sarap. Next natin. Next natin yun. Ito masarap oh. Ganyan, crab and corn. Paborito namin to. Hindi ko alam kung may crab and corn pa kami stock dito eh. Kukumpare ko rin yung laki eh. Kung parehas din ang laki. May crab and corn pa ba tayo, baby? Makita yung sinigang mix. Laki ng pinagdiferensya, no? Oh, ito oh. Ito nyo, galing Pilipinas. Ito na export. Mm. Sayang, wala tayong pang ano eh. Pang pang ano. Eh, ito oh. Sarap nito oh. Four season, oh.
Tinitimpla ko lang to dahil sa ano, paborito kong gin. Yung high school ako. Sarap to. Lalo na yung pomelo. Ito rin, no? Beef flavor. Kaso pag niluto natin, tikman natin to, baka hapunan ko na to. Balik natin to. Eto, anong tawag dito? Bar, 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 barkiron. Barkiron. Barkiron? Basta barkiron. Sarap nito. Uy, durog. Durog na. Ito yung may pulburon sa loob, oh. Kita nyo? Ano ba yan? May pulburon. Mmm. Mmm. Sarap. May pulburon sa loob, oh. Hindi ko alam ang tawag dito eh. Pero barkiron ng pangtatak nyo. Baliktad, front cam tayo, barkiron. Mmm. Sarap, may pulburon. Pulburon, next. Kaya hindi natin titikman. Ding dong. Tignan natin. Ding dong. Oh, may ding dong. Tignan natin yung ding dong. Eh, ito. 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 Ano to? Karaoke. Natural garlic and chili. Green cheese. Karaoke. Uy, buti ito, oh. Napuputol. Yung sugo, hindi napuputol. At ito, merong mga eto, pwede pa sa piso to, panalo pa sa piso to. Ang dami, oh. Panalo ka sa nito. Hmm. Dami to. Oh, isang subon, marami to. Oh. Mamumuha lang ka nito. Dami to. Oh. Eto, panalo sa piso to. Pag umuwi ng Pilipinas, ganito yung uwi ko dito. Mm. Mm. Ang dami. Mm. Sarap. Nasa siya ano? Snack. Masarap pampulutan, masarap pangkasama. Oh, lupit. Masarap pampulutan, masarap pangkasama. Nice ah. May ano pa yun ah. Ito ba hindi natin ito titikman? Wala na ba?
Ito. Wag, baka bumula bibig natin dito. Matik sarap yan. Ano ba? Ano pa ba hindi natin natitikman? Ito, sarap nito. Pang almusal, oh. Bear Brand. Sarap, oh. Choco milk drink. Bear Brand. Sarap to, ah. Tibay, Resistensya, Nutrients. Ayos, Batang Matibay. Batang Matibay Awardee. Batang Tibay Awardee. Ito. Ito hindi natin titikman dito. Wala na. Natikman na yata natin lahat ah. Ano ba? Bukain pa natin. Ito. Bizcocho. Ay, hindi ba natin titikman? Ito. Ito rin natin titikman to. Ano ba? Ito. Isa lang pala yan. Ano ba? Nescafe. Ano? Pangalmusal ko. Ito. Kopiko. Oh, sarap po. Kopiko. Ano ba? Ito ba? Mister Gulaman. Ano to? Mango flavor. Mango. Sarap dito. Kuha tayo na ano. Ito, masarap to. Bukas, pritong manok tayo. Banatang aga natin to. Pritong manok. Ba? Nescafe ulit. Original. Nakita na pala ito. Nakita na. Ito. Sarap kaya to. Double acting. Baking powder. Tang. Ito, four season. Nakita na to. Kopiko brown coffee. Ba, may brown coffee oh. Kopiko. Ito, meron pa. Jacobina. Yan. Jacobina. Yan, natikman ko na, Lola. Ang yung pinadalang Jacobina. Sarap. Jacobina. Sarap niya sa kape. Sarap sa kape niyan. Diba? Wala na. Naulan ngayon. Mukhang masarap mag-grab and corn yan. Naulan dito eh. Wala na ata.
Diba? Ito, hindi natin natikman ba to? Ano to? Muncher. Muncher. Coated green peas. U S number one. Ba? Muncher. Tandaan ko to Muncher na to. Tatandaan ko to. Uy. Walang sinabi to Muncher. Oh. Walang sinabi to kay ano. Kay Karaoke. Nasaan si Karaoke, man? Ah, ito si Karaoke, oh. Ang daming laman ni Karaoke, oh. Ang dami, oh. Kay Muncher, walang laman, oh. <laughs> Kalahati lang yata. One fourth lang nung kay Karaoke. <laughs> Mm. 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 Sarap. Mm, sarap. Pero mas masarap yung ano, isa. Si Karaoke. Sarap tong kay Karaoke. Panalo to. Karaoke. Ding dong. Talo. Talo ka sa. Tingnan natin, kapain nga natin. Ah, hindi na pare-parehas eh. Ito, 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 ito. Isang to, mukhang talo bigay ito. Tingnan natin to. Mukhang dinaya ito ah. Ito. Kaya na, ilan nga ba yun? Apat na green peas ang laman. Oh! Naging lima oh. Naging limang green peas oh. Naging lima naman. Naging lima. Mm. Sarap. Busog niya yata ako. Pero, meron pa tayo hindi natitikman. Ano to? Bizcocho. Tikman natin to. Kasya ba sa Tupperware natin to? Natin mali. Bizcocho. Tikman natin. Mm. Sarap. Sarap sa kape to. Mm. Mm. Sarap partner sa coffee ko. Siyempre, palalagpasin ba natin itong chicharon? Sarap to. Good thing. Tikman natin to. Saan ba galing to? Walang tatak. Walang tatak, walang tatak. Magawa kami dito nito eh. Chicharon sa Italia. Tingnan natin kung anong pinagkaiba. Mm. Malutong. Mm.
Naalala ko, pinadala na ako ng asawa ko ito eh. Arlapids. Sarap yung panay laman. Heaven yan. Pag kinain heaven, gagaling mata mo. Chichirit yung mata mo. Heaven, gagaling. Sarap. Tapos tinapon ko yung suka. Sayang. Ito yung almusal ko kanina. Sayang suka, tinapon ko. Bugok. Chicharon nga pala. Last na. Ah, uh, tumas ng ating ano, koli. Mm. May laman din to. Pero iba yung kay Arlapids. Yung pag nginuya mo, talagang heaven. Mm. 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 Sarap. Last. Last na to ah. Meron tayo dito ngayon. Saan dito? Peanut brittle. Peanut brittle ba to? Di ba ang peanut brittle yung sa Baguio yun? <laughs> Ah, peanut brittle ba to? Di ba ang peanut brittle yung nakaganon? Yung nakalagay sa lagayan? Loko tayo nito ah. Marivic. Kay, kay Marivic to oh. Marivic. Peanut brittle ba to? Alam ko peanut brittle sa Baguio yung nakalagay. Uy. Nalulusaw ata itong asawa nito ah. Dikit ah. Hmm? Uy. Uy. Oh. <laughs> Babasag ah. Peanut brittle. Peanut brittle ah. Mm. Mm. Mm.
Shampoo yung tawag niya.
Mm. Mm. Madikit yung asukal niya sa ngipin. Mm. Mahirap palang kainin to. Mm. Mm. Mahirap kainin to, madikit sa ngipin. Mm. Parang ay tartar. Hindi ka ang ngipin, oh. Kapitan lahat, no? Ayan, ah.
Hirap pala kainin ito. Kamali tayo dito. Ba't pala tinikman to? Hmm? Kapit. Ang dami pa. Mabuwa. Hmm. Tubig, tubig. Baka magdumulas. Wala. Kailangan toothpickin. Kaya na natin pasadahan ng ano. Para sumama. Ito. Hindi, si Gillis. Ah, si Gillis Choice. Tapos natin to, si Gillis Choice. Sumama yung mga sukal. Itong Gillis Choice, panalo pa sa piso eh. Napabigahin to. Mm. Yun. Medyo sumasama na. Okay na. So, tikman na natin. Hanggang dito na. Baka masyado kayo natataka masyado. So, hanggang dito na tayo. Maraming salamat sa inyo.